Buenos dias, damas y caballeros. Again, welcome from our condo dito sa East Zamboanga Business and Events Place in Zamboanga City. At sa mga bagong subscribers, ito yung is part ng vlogging natin kung saan <laughs> si Vlogcaster lang ata ang isa ang vlogger na who doesn't stay in one place. Pakalat-kalat tayo. <laughs> From Norway to Iceland to South Africa to Manila and then ngayon to Zamboanga. So ganyan tayo. So this time, andito tayo attending to our businesses dito sa Zamboanga City. Especially dito sa East Zamboanga Business and Events Place na commercial venture natin dito na sa Barangay Manicahan, Zamboanga City. And I would like to invite my fellow Zamboangueños, check out naman itong lugar na ito. Meron kami pizza parlor, meron kami coffee shop na Coffee Stop ang pangalan dahil it reminds us sa amin yan mismo, although sana kami po pang-lease lang yung mga magli-lease out lang sana kami ng mga spaces dito sa four-story building namin, pero minabuti namin to put up our own coffee shop dahil gusto namin i-introduce yung mga coffee experience namin from hundreds of cities and towns in 41 countries that we have visited all over the world. So please check out our international blend coffee sa Coffee Stop dito sa second floor ng East Zamboanga Business and Events Place. Yan, ha?
At also yung kung may sakit kayo or kahit wala kayo may sakit, marami kaming medisina dito sa Easy Pharmacy. Yan rin, it is owned by us at mga business partners namin. Pero meron rin dito na mga lessors namin na Torques Pizza, Hideout Spot Convenience Store, and Esbroso Diner, and one of the East Coast best restaurants. And then meron rin Destino Lounge na VIP lounge ito sa fourth floor roof deck. So check it out, ha, mga fellow Zamboangueños. So yan, ha, tuloy na tayo. Oh, grabe, grabe talaga ang value system ng isang Sara Duterte. Or grabe, grabe talaga ang value system ng mga Dutertes. They can lie, they can cheat, and they can kill. Ha? Just to get their way. Kumbaga sa kanila, clearly now, lumalabas talaga sa buong pamilya na ito na the end justify the means. The end justifies the means. Di bale na pumatay, magsinungaling ka, magnakaw ka, ha? Magnakaw at magsinungaling ka, at pumatay ka ng tao, okay lang yan lahat. Basta lang they will get their way, magagawa nila yung gusto nilang gawin, kasi hoda tayo lahat. At ngayon, huling-huli na naman si Sara Duterte na nagsisinungaling, na parang wala lang, parang she can lie with a straight face, na as if that is just as normal as brushing her teeth, as brushing her teeth, ha? Na magsinungaling, even in the age of social media, na after na gumawa siya ng pahayag na nag-a-apply sila sa Australia to take in, ha, to play as a host country kung mabigyan ng interim release si Duterte. And yet, ngayon, she is taking back her word. Sinasabi niya, hindi naman daw nag-apply ng depensa. Oh, pero siya mismo, inamin niya, ha, pumunta siya dyan sa Australia partly to meet, to seek appointment with Australian Minister of Foreign Affairs, Penny Wong, na bigo naman, ha, hindi naman siya binigyan ng appointment, kundi Bago pa sila magkapag-meeting, sinabi na ayaw namin kupkupin si Duterte dito. Pero dahil dyan, dahil napahiya na naman siya at napahiya yung mga DDS at umiiyak sila ngayon, ngayon sinasabi niya hindi daw nag-apply ng depensa. Eh pero inanunsyo niya, inamin niya sa kwan eh, at plinay natin yun many times over yung sa press conference niya, sa interview sa kanya, sinabi niya na talagang nag-apply sila at sa speech niya, binola pa niya yung Australian government na kwan daw ito, mahaba daw history nito sa Pilipinas at friendly country daw ito sa Pilipinas. Oo, friendly country ang Australia. Pero hindi naman bobo yung mga tao dyan para kupkupin si Duterte. So we will play itong bagong interview ni Sara Duterte na sinabi niya hindi nag-apply ng depensa pero siya nag-apply. Ha, parang pinapalabas niya ngayon kahit walang formal application sa depensa, walang nag-apply. Eh siya nag-apply eh. Pareho lang, hindi naman siguro nag-apply sila Nicholas Kaufman kasi hindi naman yung trabaho nila Nicholas Kaufman para kausapin yung mga gobyerno. Trabaho yan ni Sara, kaya umiikot-ikot siya ng Malaysia, ng Qatar, ng the Netherlands. Siya nag-apply eh. So, panlilinlang ito sinasabi niya, hindi walang formal application from sa grupo ng defense team nila Attorney Nicholas Kaufman. So ganyan, ganyan. Kaya i-share niyo itong vlog, i-like niyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga kababayan natin kasi delikado talaga. Ha, kung meron tayo presidente na walang problema, wala lang man na yeah, hindi lang man big issue sa kanya kung magsinungaling siya harap-harapan sa amid her earlier claim na nagpa-appointment siya kay Foreign Minister Penny Wong. Anong i-discuss nila? Ha? Ukol sa kagandahan ng Blue Mountain, ukol sa Australia, at talaga naman maganda, ukol sa Bondi Beach na maganda rin naman kahit maliit lang at maganda pa yung Boracay. <laughs> Pati sand, maganda pa yung Boracay, white sand pa yung Boracay, ha? O kagandahan ng kwan, kagandahan na or ng kwan, ng Or kagandahan ng Sydney Harbor, Harbor. <laughs> Sabi nila dyan, Harbor. <laughs> City Harbor, ganon. Or ano pa ba? Siyempre, kung i-discuss nila ukol sa interim release na yun. Kaya nga ang kinausap niya, Minister of, sana kinausap niya yung counterpart niya, yung Deputy Prime Minister ng Australia, o kaya yung minister mismo. O kaya since the education siya, dating DepEd kwan siya, secretary, sana kinausap niya yung Secretary of Minister of Education ng Australia. Bakit foreign minister? Dahil yun nga, ang maging topic nila ay ukol dito sa interim release. Pero ngayon, binabawi na niya as if hindi natin napanood yung interview niya na inamin niya na kwan talaga siya, nag-apply talaga sila. Australia ang isa sa mga bansa na ina-applyan nila para mabigyan ng kupkupin si Duterte kung sakali makuha yung interim release. So pakinggan natin. Grabe, grabe to. Pasensya na, medyo may problema yung kwan ng ABS-CBN, yung video. Pero sige lang, ha. Pakinggan natin, panoorin natin ito. At
Clarify that the defense
At hindi tayo sana makopyright ni minsan stricto ito si ABS-CBN. Ha? Wala tayong intention to copyright. We are just using this dahil nasa public domain ito and we have our Fair Use Act. Anyway, we are using this for news purposes naman. Okay, panoorin natin. Ang pagsisinungaling na parang normal na normal na bagay na nagagawa ng isang Sara Duterte.
First off, I'd like to clarify that the defense team of President Duterte never reached out to the Australian government to discuss about his interim release.
So, first off daw, gusto niya i-clarify na the defense panel never reach out to the Australian government. Pero siya nag-reach out. So, panloloko talaga, sinungaling talaga.
There is no application of former President Duterte for interim release in Australia.
So, never reach out daw at walang application. Imagine nyo yan.
And The submission of the lawyers of President Duterte, wherein there were two countries indicated in the document, albeit redacted. I have to confirm that the two countries, none of which is Australia. So I do not know
Pero sinabi niya, ha, Australia kasama sa two countries. Ngayon, sinasabi na niya hindi kasama Australia kasi napahiya na nga siya. Iyak na nga sila at nainsulto sila sa ginawa ni Australia na tinalikuran sila at tinadyakan sila. Hindi pa nga nakapasok, tinatadyakan na. Hindi pa nga nakapasok, isinusuka na. Buti naman sa inyo, pahiya kayo. Ngayon na nagkakandara pa si Sara na i-damage control kasi malaking kahiyan ito, isinusuka na kayo ng mga bansa sa buong mundo.
Why there was an email from a certain Hasna about the interim release of President Duterte to Australia. This has never been discussed with the Australian government. There was never an application
This has never been discussed with the Australian government kasi inisnab ka ni Australian Foreign Minister, Ministry of Foreign Affairs, na si Penny Wong. Kaya hindi na-discuss, pero nakipag-appointment ka. Later on, ipe-play natin yan. Just to remind Sara na alam natin nagsisinungaling siya. Alam, huling-huli siya sa pagsisinungaling.
Application with the Australian government. And there is no intent as well to apply for interim release
There is no intent as well to apply for interim release. Grabe, kabaliktaran talaga sa sinabi niya. At humingi pa siya sa mga OFW, sulatan nyo ang Australian government para bigyan ng interim release si Duterte at tulungan si Duterte dahil ICC member country sila. Isipin nyo yan.
With the Australian government.
Ayun, grabe. Grabe. So itong sinabi niya, kaya i-share nyo itong vlog para makita naman ito ni Sara na hindi naman tayo bobo. Akala niya, bobo tayo lahat. Gumagalaw siya as if bobo tayo lahat. Pero hindi, we take exception dito sa Vlogcaster Channel. We know, hindi tayo bobo. Siguro siya bobo, tayo hindi bobo. Ito na. Ito naman yung GMA7 report.
Abdurrahman, ang inyong saksi.
Ay, bakit?
Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na isa ang Australia sa kinonsidera para sa interim release ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang hiling na interim release, ipinababasura ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court. Saksi si Marisol Abdurahman.
Australia is in the list of countries that are considered by the lawyers.
Si Vice President Sara Duterte na mismo ng
Australia is one of the countries being considered by the lawyers. By the lawyers. Ngayon, sinasabi niya, hindi daw na-consider ng legal team. <laughs> By the lawyers. Hindi lang siya, kundi by the lawyers. Sinungaling talaga. Buti na lang. Buti na lang.
Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte.
Buti na lang may mga video na ukol dyan. Kasi grabe talaga. Tama ito sinabi ni Pinoy Sea Salt Bae. Pathetic liar. Neat psychologist. Tama. <laughs> Magpatingin ka na, Sara. Kwan ka na, you are imploding. You are self-destructing with your lies. Na bistadong bistado talaga. Pwede ka magsinungaling kung wag, hindi siguro mabisto, pero kung mabisto, masyadong kwan, nakakahiya.
Na isa ang Australia sa kinonsidera para sa interim release ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang hiling na interim release, ipinababasura ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court. Saksi si Marisol Abdurahman.
Australia is in the list of countries that are considered by the lawyers.
Si Vice President Sara Duterte na mismo nagkumpirma na isa ang bansang Australia sa kinonsidera ng legal team ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang interim release. Paglilinaw ng bise, hindi ito ang kanyang pakay sa kanyang pagbisita sa Australia kamakailan. Gayunman, sinubukan daw niya makipag-ugnayan kay Australian Foreign Minister Penny Wong.
But unfortunately, she is unable to meet me on Monday. So I will not be visiting Australian government officials for this visit. But I do hope that I can meet them in my next visit in the future.
Bukod sa Australia,
<laughs> Sabi niya, kwan nila ako, tinurn down nila ako, hindi nila ako kinausap. Pero sige, babalik ako. I'm hoping to see them to talk to them in my next visit. So sige po, babalik na lang ako po. Usap tayo ulit. Eh bago pa siya bumalik, naglabas na ng decision ang Australian government Wag na, wag, wag na tayo mag-usap. Ni-reject na namin. Ayaw namin ng kriminal. Ayaw namin ng killer ng 30,000 katao. Ayaw namin mga sinungaling dito sa bansa namin. Pathological liar like your father and like yourself. <laughs> Sabi ng Australian sa mga Dutertes. Kaya ngayon kumakambyo siya. Kumakambyo siya, hindi daw sila nag-apply. Ha? Pero nakipag-appointment kay Foreign Minister Penny Wong. Ay, grabe talaga. Ah, so pareho kay Duterte na nagsisinungaling ukol sa killing, ordering the killing of 30,000 people. Ang kalaban ni Sara sa issue na ito, sarili niyang bunganga. Sarili niyang bunganga ang kalaban niya. Ulitin natin sa mga bago lang nag-join sa atin at i-share nyo itong vlog kasi delikado, mentally defective or sociologically defective ang future president natin na present vice president, ha. So doon pa man yung nagsabi niya na yung parang emotionally nasa high emotional crisis siya, yung suppose alleged girlfriend niya, sabi ni Mon Tulfo, nakakulong at sinabi niya nag-hire na siya ng assassin para patayin si President Marcos, si First Lady Liza. Doon pa lang makikita mo mentally unstable na talaga siya. And for her to lie like this, ha, straight face, as if hindi siya gumawa na ganitong pahayag sa Australia, really shows you na she is a very, tama si Senator Leila de Lima, kung makalusot at maging presidente yan, kung malusutan niya yung impeachment, she will be more dangerous than her father. Kung yung tatay niya siguro 30,000 ang pinatay, baka kay Sara Duterte 60,000. Ah, 60,000. At kung tatay iniwan ng 13 trillion na utang, baka kay Sara 30 trillion na utang ang iwanan sa atin. At ibebenta tayo sa China na talaga. Sige pa, ulitin natin.
Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na isa ang
Ulitin natin, baka nanonood yung mga supporters ni Sara dyan sa Australia. Hindi ba kayo naiinsulto niyan? Ha? Ngayon, kwan na niya, parang kwan na niya, parang nilalaglag na niya Australia. Ha? Hindi ba manggagamit lang yan? Di ba kayo naiinsulto yan? Ngayon, parang wala na siyang respeto, wala naman siya paghanga sa Australia. Hindi ba insulto yan sa inyo, yung mga Australian, Phil-Australian supporters ni Sara Duterte? Ha? Na ang vice president nyo pwede magsinungaling ng ganyan-ganyan? Ha? Humingi ng tulong nyo para sulatan ang Australian government para tulungan ang tatay niya. Ngayon sinabi, wala naman siyang ginawa, wala naman silang ginawa request na ganyan. Hindi ba nakakainsulto yan? So, panoorin natin. Panoorin nyo ito. You're lying, Vice President. You're lying, idol.
Australia sa kinonsidera para sa interim release ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang hiling na interim release, ipinababasura ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court. Saksi si Marisol Abdurahman.
Australia is in the list of countries that are considered by the lawyers.
Si Vice President Sara Duterte na mismo nagkumpirma na isa ang bansang Australia sa kinonsidera ng legal team ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang interim release. Paglilinaw ng bise, hindi ito ang kanyang pakay sa kanyang pagbisita sa Australia kamakailan. Gayunman, sinubukan daw niya makipag-ugnayan kay Australian Foreign Minister Penny Wong.
But unfortunately, she is unable to meet me on Monday. So I will not be visiting Australian government officials for this visit. But I do hope that I can meet them in my next visit in the future.
Bukod sa Australia, may isa pang bansa na binanggit sa hiling na interim release ng kanyang ama, pero hindi siya nagbigay ng detalye tungkol dito. Sa 15 pahinang dokumento noong June 23, hiniling ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court na huwag pagbigyan ng interim release na hiling ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa
Ayan, na-discuss na natin yan. So, yan ang klaro. Ah, narinig nyo, inamin niya at diniscuss na nga natin yan ng ilang beses. In fact, hindi pa nga siya pumunta ng Australia. Sinabi natin pupunta yan, gagamitin lang niya yung rally dyan as cover para i-follow up nga niya talaga yung interim release application ng tatay niya. Eh buti na lang bago pa tinalikuran siya ng Australian Foreign Minister. Kaya kayo, mga Phil-Australian, ha, you should already realize na kung gobyerno nyo, kung may tiwala kayo sa gobyerno nyo sa Australia, na they know better, ha? So, maniwala naman kayo na talagang delikado ang mga Dutertes. Kaya isinuka sila ng Australia. Australia knows that they will only bring shame, ha, to the country. Kasi lalabas ang Australia pala ay kinukupkop, ha, nagbibigay suporta sa mga killers, sa mga magnanakaw, sa mga sinungaling. So, you give credence and you respect the decision of the Australian government, which is a wise decision. Kasi mapapahiya sila. Australia is known all over the world As a country, as a good country, hindi nanggigera sa ibang bansa, hindi palaaway sa ibang bansa, ha? Mababait yung mga Australian. So ayaw nila masira yung imahen nila by hosting a criminal, somebody who ordered the killing of 30,000 people, na somebody who stole billions from us, at sinabi ni Attorney Conti ay trillion, and who had disrespected the law and lied all over, at lahat na lang ata ng mga scam na pasukan nila dito sa bansa, pati yung drug operation na ginawa nila according to Arturo Lascañas. So yan po. Yan po ang latest dito sa pwede natin sabihin propaganda ops ito ni Sara na or crisis management ops or PR ops na naging PR disaster naman kasi bistadong bistado nagsisinungaling siya eh. So ito maging sign na lang ito sa atin, maging kwan na lang ito, maging warning sign na lang ito sa atin never to support her presidential bid and to press the Senate to impeach her para makuha na sila, disqualify na siya from running for office ever again because we can never trust a pathological liar like Sara Duterte. So thank you very much. Yan po ang paunang vlog natin for today. Thank you very much for joining me in this vlog. And again, from the East Zamboanga Business and Events Place in Zamboanga City, I greet you all good morning, good evening, good afternoon, and good night, wherever you are in the world. Mucho y mas gracias.